Uy!
Oh.
Anong tinitingin mo doon?
Di, wala, wala. Tara, tara. Wala, wala.
Eh kaya naman pala eh.
Ano ba yun?
Hindi porket may dumaan na sexy doon, ganyan ka na makatingin. Hindi porket pa ganito na ako.
Ano ba sinasabi mo? Wala mong tinitignan eh.
Alam mo, napakababaero mo. Lagi mo na lang ginagawa sa akin to. Alam mo, mas mabuti pa maghiwalay na tayo.
Mas mabuti pa nga maghiwalay na tayo.
Talaga, maghiwalay na tayo.
Talaga, maghiwalay na tayo.
Talaga!
Nakakarinig bunganga mo.
Talaga?
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyosa, Diyosa, Diyosa na buhay ko. Diyosa, Diyosa, Diyosa na buhay ko. Sound like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang
O bakit?